Hi guys, may konting i-share ko sa inyo guys yung paano mag-set up ng Premiere sa direct sa YouTube channel guys, ha. Hindi na kayo pumunta sa Chrome or ano, diretso na sa YouTube guys. Ito lang, madali lang gawin guys, ha. Ito. Pumunta kayo dito sa plus. Yan, tapos upload video. Gagawin ito lang guys, yung yan. Ito. Ayaw. Yan. Tapos next. Yan guys. Tapos pagkatapos next, lagyan natin ng title. Sample to guys. Create paano Yan guys. Paano mag-set ng Premiere sa YouTube, di ba? Tapos pumunta dito sa public. Tapos pindutin natin guys yung setup. Yan. Tapos matapos natin pindutin yan, pumunta tayo sa schedule, ha. Schedule guys. Setup. Yan. Tapos maglagay tayo ng date or ito na lang guys, ilagay natin. Yun, kahit na 14. Ilagay natin 14. Tapos date. Okay na yan, date. Tapos lagyan natin ng time. 12 PM, ganun. Mamaya alas 12. Yan guys. Tapos okay. Okay na guys. Tapos punta tayo, balik tayo doon sa i-back natin ulit. Yan guys.
Tapos may date na kailan. At kayo na bahala kung mag-add playlist kayo or add description kayo kasi ako hindi ko na gagawin yan. Dito na, next na tayo guys, next. Oh, tapos no, it's not kids. Huwag natin panoorin yung mga bata guys, yung ganun. Para tapos upload video guys, you know. 'Di ba guys, madali lang. Hintayin natin yan. Ganun lang guys, kadali guys. Sana guys matutunan nyo guys kung hindi nyo alam kung paano mag-set up ng Premiere sa direct
Ata
sa YouTube channel nyo guys.
ba?
Maraming salamat guys. Thank you.
Yung.